So ito, mag-react po tayo ha, kasi merong bagong survey result coming from Pulse Asia na sinasabi na eleven percent lamang ang tutol sa ginagawang Quad Comm investigations dyan po sa Kongreso. So kung eleven percent lang ang tutol sa Quad Comm, ibig sabihin po ba na yung eleven percent lamang, dyan lamang yung mga D D S? O syempre, hindi naman lahat yan D D S, pero ibig sabihin, mas maliit pa. So eleven percent lang kasi yung tutol talaga dyan po sa Quad Comm. So basahin po natin yung report pagkatapos mag-react tayo. sixty-one percent of Filipinos are in favor of the House Quad Committee's investigation into E J K, illegal drugs, and POGO, a study by Pulse Asia suggests. So yung H O R formed the mega panel comprising of committees on dangerous drugs, public order and safety, human rights, and public accounts. So kaya apat, kaya quad. To look into issues related to the administration of former President Rodrigo Duterte. O, the Quadcom in December recommended criminal charges against Duterte and his top aides. Ayan. The survey commissioned by the firm Stratbase and conducted from November twenty-sixth to December third found that sixty-one percent of Filipinos back the Quadcom's inquiry, while twenty-four percent are undecided. Only eleven percent are against the Quadcom's effort. Okay? So, yan, sinasabi kasi nung iba na yung mga Quadcom na yan, na uh, politically motivated yan. O gusto, pero sa totoo lang ha, yun na lang issue ng illegal drugs, di ba? Yun na lang ang napakalaking bagay. Ang iniimbestigahan ng Quadcom ay mga Chinese drug lords. Okay? Ang iniimbestigahan niya, nagsimula yan doon sa nahuli na three point six billion worth of shabu dyan po sa Mexico, Pampanga. Okay? Na, na, nakita niyo yung mga pinalabas kong mga videos na ano, sa Quadcom. Yan naman po ang uh, naging punot dulo niyan. So, ibig sabihin, kung ikaw ay uh, tutol sa Quadcom, kampi ka doon sa mga drug lord. Kampi ka doon sa mga nagpapalaganap ng droga dito sa bansa po natin. Nakita natin yan dyan sa Mexico, Pampanga. Yung pong Empire nine nine nine. Diba? Kung paano nila uh, talagang magbili ng mga lupa kahit hindi pwede. Kasi mga foreign nationals yung majority owners. Yung sila A D Yang. Diba? Tsaka yung Ong na owner no, nung Empire nine nine nine. At kung paano sila na posibleng nakikipag ano eh, nakikipag-collab o nakikipag-partnership o nakikipagtulungan uh, sa mga local officials. Diba? Kaya nga naimbestigahan ng Quadcom si dating Mayor Teddy Tumang. Dahil yun ang sinasabi nila na pa, bakit mo hinayaan na mamili ng lupa dyan sa Mexico itong foreign na, uh, na foreign uh, majority owned company, corporation. Bakit mo hinayaan na yung warehouse nila nagamit pala sa uh, pagbebenta ng, ng shabu. Di ba? three point six billion yung nahuli doon. O nahuli lamang yon uh, one month after masuspend yung dating mayor. So after one month na nasuspend doon na siguro uh, na, na anuhan na, na action na, na ng otoridad, nahuli na yung pong uh, mga warehouse doon naglalaman ng mga ng mga illegal substance na yon. Kaya napakalaki pong kailangang uh, suriin pa ng Quadcom. Kung nangyari ito dyan sa Mexico, Pampanga na napakalapit lang dito sa Maynila, di ba? Lapit lang yan. Di ba? Saang lugar pa kaya sa bansa posibleng may ganyan? At uh, yung mga korporasyon doon, may mga links sa mga sa mga mga incorporators ng na connected kay Michael Yang. Kaya konektado lahat. So sa akin lang, kung ikaw ay tutol sa Quadcom, eh kampi ka sa illegal na droga, kampi ka sa mga Chinese drug lords. Ganun lang kasimple yon. Kaya yung kailangan natin suportahan yung Quadcom kung talagang seryoso tayo na matigil yung droga sa bansa. Which ako talagang fully support ko dahil ayaw-ayaw natin yan. Hindi nakakabuti yan, nakakasira ng buhay yan. Kasi yung mga D D S malakas magsabi, ayaw sa droga, ayaw sa droga, ayaw naman sa Quadcom, di ba? Okay lang pag yung yung droga galing sa kung kanino man, di ba? Kung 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 sa ano nila. Pero yan. National Capital Region had the strongest support, seventy-three percent of respondents, followed by uh, sixty-six percent Balance Luzon and Visayas fifty-nine percent. Lowest daw sa Mindanao with forty-six percent. Uh, marami din yung undecided doon with thirty percent sa Mindanao. Eh, ang layo naman kasi ng Mindanao sa Mexico. Eh dito, syempre, Metro Manila, ramdam na ramdam mo yung mga nakaimbak na shabu doon sa Mexico, saan dadalhin yun? Sa Metro Manila dadalhin yun. No? Kaya ayaw ng mga taga Metro Manila. Diba? Naintindihan ko naman yan. Syempre, kung taga Mindanao ka, eh, layo naman sa akin yan. Hindi ko <laughs> naman nararamdaman yan. O, pero ganun na lang nga po. Kaya ganyan yung lumalabas sa mga resulta. Among socio-economic classes, support for Quadcom was highest sa A B C and lowest sa Class E. Eh, with the Class E had the most respondent who do not support the inquiry at twenty percent. So magandang uh, suriin din yan. Bakit? Bakit yung mga pinakamahirap nating kababayan, sila pa yung may ayaw dito sa Quadcom investigations? Ewan ko, baka sila yung nabubudol nung kabilang panig na para siraan yung Quadcom. O, ito pa, maganda. The survey also found that thirty-seven percent of Filipinos expect that the Quadcom's investigation will unmask officials responsible for E J K, POGO at illegal drugs. So thirty-seven percent lang. Medyo mababa nga yun, pero kumbaga, yun yung details niyan. twenty-seven percent want, want Congress to craft laws and address the intertwined issues, while eleven percent expect the probes will facilitate the prosecution and conviction of perpetrators and conspirators dun sa criminal network na yan.
Oh, so yan, yun naman po yung uh, uh, survey result. So very clear. Ituloy lang ng Quadcom yung pong kanilang investigasyon dahil marami pa silang matutuklasan dyan, marami pa silang malalaman dyan. At uh, uh, yan po ay kailangan natin kung gusto seryoso tayong tigilan yung pong illegal drugs sa bansa. Kaya ituloy nyo lang yung Quadcom. Uh, full support ang majority ng Pilipino sa inyo. Huwag tayong magpapadala doon sa eleven percent na mga ayaw dyan sa Quadcom na gustong gustong suportahan yung mga nagkakalat ng <laughs> ng droga. So wag nating wag nating pansinin yon. Basta full full steam ahead yung Quadcom. Marami pa tayong maiimbestigahan at malalaman ngayong twenty twenty-five. So thank you very much po. See you po sa next video po natin, guys. Bye-bye.